Hello, good morning, good morning everyone sa atong tanan, guys. Ah, update update lang po tayo guys sa ating ah, ah, YouTube channel. So guys, katima pala uh, pila na kaadlaw ang nahitabo gikan sa bagyong Tino, guys. Wa ko kaligo kay tugnaw ko, guys. So kita akong buhok nagpick in na jud ni sa kanang di na hapit masudlay tungod sa wa ko'y kaligo, guys. Luoya guys ang mga taga Cebu oy. Na kuha na ilahang mga bahay ngadto guys, luoy kaayo may gani kay guys kay kaluy-an mi diri guys. Palayo ang bagyo sa amo guys, pero luoy kay ngadto sa uban mga lugar nga natamaan sa bagyong Tino ba. Sanglit dili gud ta mag-abusar sa atoang mga kasaypanan, di gud ta mag-abusar ba sa atoang mga sala, magpakasala ba ni sa kalibutan kay naa gyud ta hukman gud ta sa Ginoo. So mura na siya guys ang ato karong vlog karon guys. Nagpick in lang atong buhok tungod ani surusudlay na na ah, gahi na kayo guys. Gahi na jud kaayo ni atong buhok guys. So mura na siya guys ang ato karong vlog karon guys. Bye bye.